Naubos na pera ko sa big bike, sa mga kotse. Hindi naman naman.
Ganda ng motor mo ah.
Ingay mo. Guys, wala akong pakialam sa mga sinasabi ng tao sa paligid. Basta tayo, tuloy lang tayo sa goal natin. Guys, meron nga pala to T F T display. Hindi naman naman.
Nakita ko yung nakapost ah.
Nakaposan.
For rent, three K. Isang araw, three kilometer din.
three kilometer.
Robot ah. Ay,
Ang dami na ako napatunayan sa mga tao. Wala na akong dapat patunayan pa. Di big bike yan. Ako lang may big bike dito.
ikaw lang may big bike na nirentahan.
Ako re-renta, dami-dami kong pera. Tingin mo pala eh. Labanan mo na lang ako ng karera. Pag nanalo ako, akin tong Z six fifty mo. Pag nanalo ka, sa'yo tong four fifty S R. Ano?
Hindi, ganito na lang. Pag nanalo ka,
So what's up guys? Update lang ulit, King Ina. Sobrang na-appreciate ko tong big bike ko kasi nabili ko na. Guys, kung kaya nyo sipagan, kaya ko din, ha? Kala nyo kayo lang makakabili ng mga ganito. Ako rin, King Ina nyo mga Bisaya, mga naka-raider. Kala nyo, kain kayo ng big bike ko. Pakinggan nyo to, pakinggan nyo, pakinggan nyo. King Ina, hindi pa ba kayo natatakot mga Bisaya na naka-raider? Ayan o, tingnan nyo. Mamahalin yan o, naka-Brembo. Ayan, naka-Brembo. Kaya guys, King Ina, kung tatanungin nyo ako, nasa five hundred K ang halaga nito. Pero nabili ko siya na mura lang kasi sikat tayo, di ba? Ano pa bang dapat natin patunayan sa mga tao? Ano bang dapat ko bilhin sunod guys? Dapat ba bumili ako ng kotse? O bahay na, no? Bahay o kaya mga panibagong lupain? Di ko alam eh. Pero guys, mag-i-invest ako. Comment nyo lang kung ano mga pwedeng investment na bilhin na, bilhin pa natin. Kasi guys, naubos na pera ko sa big bike, sa mga kotse, di ba? Ayun o. Naka-Brembo guys. Naka-Brembo guys, oh, tingin na. Ako lang meron yan dito. Kaya kingina nyo, ako lang meron big bike sa lugar na to. Kaya walang pwedeng humamon sa akin kasi tingin na, napakaganda ng big bike ko na yan. Tingnan mo naman.
ganda ng motor mo ah.
Ingay mo. Guys, wala akong pakialam sa mga sinasabi ng tao sa paligid. Basta tayo, tuloy lang tayo sa goal natin. Wala tayong iniisip na iba, guys. Yun, oh, papansin ka masyado, nagre-review ako ng motor dito eh. Guys, meron nga pala to T F T display. Tingnan mo, meron T F T display. Tingnan mo naman, papansin ka eh. Patay mo nga eh, nagre-review ako ng motor dito eh.
Sino ba yan?
Sa akin, nagre-review ako ng motor. Bakit? Binili ko yung kalahating milyon. Wala ka kasing kalahating milyon. Tingin mo. O bakit?
Nakita ko yung nakapost ah.
Nakaposan.
For rent, three K.
For rent. Tingin mo, renta ba yan? Ha? May nagre-renta ba ng ganyang kamamahal? Ha? Naka-Brembo? Renta? Kupal ka ba? Ha? Baka sa'yo renta.
Oh.
Ito yun.
Asan? Wala, wala yan.
Southland Big Bikes. three K, isang araw, three kilometer din.
three kilometer.
Robot ah. Ay, three hundred kilometer pala, three K.
Wala, kupal to.
Ibalik mo na yan.
Ibalik mo.
Pagmamalaki mo naman sa'yo na naman yan.
Eh bakit? Sa akin naman talaga to ah. Ang dami na ako napatunayan sa mga tao. Wala na akong dapat patunayan pa. Ang ginagawa ko, nire-review ko itong motor na to. Masyado tong pasikat to.
Tsaka mas maingay pa rin naman to.
Ing ina mo naman, ang hingi ng motor mo. Hoy, akala mo, di big bike yan. Ako lang may big bike dito. Ina mo ah.
Ikaw lang may big bike na nirentahan.
Nirentan. Rentan. Karera na lang tayo. Napakayabang mo eh.
O,
Ano? Karera tayo. Ilang C C yan?
six fifty.
six fifty. O, ito, four fifty. Partida na sa'yo yan. King ina mo.
Hahabol ba yan? Tsaka C F Moto lang yan eh.
Sip moto lang, king ina mo.
Ibalik mo na yan sa may-ari.
Imported yan. Ano, karera tayo, king ina mo. Ano, pustahan tayo big bike oh. Pag nanalo ako, akin tong Z six fifty mo. Pag nanalo ka, sa'yo tong four fifty S R. Ano?
Hindi, ganito na lang. Pag nanalo ka, renta ko yung limang araw ako ng babayad.
Ulo.
Para sa'yo.
Renta mo tayo. King ina mo. Masyado akong pasikat. Ingi-ingi ng motor mo.
Balik mo na yan. Ibalik mo na.
Babalik. Ba't kayo babalik? Kupal to.
Na.
Wala, ingay oh. King inang yabang talaga nito eh. Tutuloy na tayo guys. Nga pala guys, meron siyang Cosmic Racing na exhaust. Pakinggan nyo. Diba, solid, ang lakas. Tapos naka-Brembo pa siya guys. Wala, dead man lang tayo sa mga ganyan. Di naman to. Eto, ako re-renta, dami-dami kong pera. Tingin mo pala eh. Labanan mo na lang ako ng karera.